Bibili tayo ng ulam. Paa, bibili natin. Si Pogi, dito na naman.
Hello, Tek! Tek, bumili ka na.
Kano sa paa?
140, kaibigan.
Iyo.
Isang kilo?
Oo. Yan o.
140 lang po ang paa, malinis na. Wala nang kuko, wala nang balat.
<laughs> Mag-adobo.
Kaya po, 140, may dagdag pa pong tatlong I love you.
Ayun o.
1, 2, 3, I love you, kaibigan.
<laughs> Ayun.
Kaibigan. Salamat, kaibigan.
Iyan o. Ay, mga tinda ng ating tropa. Ayan. Mura lang dito sa Palian Market. <laughs> Ayan. <laughs>